Magandang araw po sa inyong lahat. Andito na naman ako sa harap ninyo para magbigay na naman ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. Pero bago ko simulan, humihiling lang po ako ng kaunting pabor na isubscribe ang maliit na channel ni Ate Stella ninyo. Guys, huwag na tayong paligoy-ligoy pa. Simulan na natin ang ating topic ngayon. Ang topic natin ngayon ay ang limang pagkain na nakakahina ng pagtigas ng ari o ni Manoy sa mga kalalakihan. So yan po ang ating paksa ngayon sa video na ito. Pero bago natin simulan, disclaimer lang po, ang ibabahagi ko sa video na ito ay batay sa mga research at scientific studies. Hindi ako isang doktor, espesyalista. Ang layunin ng video na ito ay magbigay ng kaalaman lamang, kaya't laging kumonsulta sa medical professional kung may mga concerns kayo sa inyong kalusugan. Maraming salamat. So narito ang mga pagkain at inumin na ayon sa mga siyentipikong pag-aaral ay maaring makaapekto sa kalusugan ng pagtayo ni Manoy o ni Junjun. Number 1, ang mga pagkain na mataas sa asukal. Ang mga pagkain mataas sa asukal tulad ng kakanin o pangmerienda at inumin tulad ng mga soft drinks. Ang labis na asukal ay nauugnay sa insulin resistance at diabetes, na parehong may negatibong epekto sa blood flow. Kung hindi maayos ang daloy ng dugo, maaaring maapekto sa kakayahan ng lalaki na magkaroon na malusog na ereksyon o pagtayo ni Manoy. So ang ibig sabihin, kapag sobra-sobra ang pagkain ng mataas sa asukal na mga pagkain, maaaring maapektuhan ang kakayahan ng ari ng isang lalaki sa pagpapatayo o pagtigas nito. So yan po yung number 1. At ang pangalawa naman, pagkain na sobrang maalat. Ang sobrang asin ay isa sa pangunahing sanhi ng high blood pressure. Ayon sa mga pag-aaral, ang pagtaas ng presyon ng dugo ay maaaring magdulot ng pinsala sa maliliit na ugat, kabilang na ang mga ugat sa ari, na mahalaga sa pagtayo nito. So ang ibig sabihin, ang sobrang pagkain din ng sobrang maaalat ay merong maaaring magdulot ng pinsala sa mga ugat. Yun na yun, at kabilang na ang mga ugat sa kay Manoy, sa ari, no? Para sa pagtayo nito. Kaya medyo kayo na po ang nakakaalam.
At ang number 3 naman, pagkain na mataas sa trans fats na tinatawag tulad ng fast food at mga commercial baked goods and sobrang pag-ingest nito ay nauugnay din sa pagtaas ng cholesterol levels na tinatawag na nagiging sanhi ng pagbabara sa mga ugat ayon sa mga eksperto. Ang pagbara sa ugat ay maaaring magpahirap sa daloy ng dugo at ito ay isang pangunahing factor na pagkakaroon ng hindi pagtigas ni Manoy. So ang ibig sabihin, ang sobrang pagkain, no, ng mga fast foods na bilisan, bilisan na mga pagkain o mga commercial na yun na nga mataas sa trans fats na tinatawag sa taba. Ito po ay nagpapataas ng cholesterol level naman ito na nagiging sanhi din sa pagbara ng ugat o mga ugat ayon sa eksperto. So yan po yung pangatlo. At ang panglima naman, sobrang pag-inom naman ito ng alak. Ayan. So, siguro naman hindi natin matanggal-tanggal ito, ano? So, ang sobrang pag-inom nito ayon sa mga pag-aaral, maaaring magpahina sa nervous system na tinatawag na responsable sa pagpapalakas ng ereksyon. So, ang ibig sabihin, ang sobrang pag-inom o pagkonsumo ng alak o isabay na rin natin yung paninigarilyo. So, kapag ito ay nasubrahan, ayon sa mga pag-aaral, maaari talaga itong makaapekto sa nervous system o magpapahina. Yun po ang responsable na para pagpapalakas ng pagtayo ni Manoy. So, kung halimbawang sobra-sobra ang pag-inom natin at kung meron na tayong mga sintomas ng hindi natin napapapanatili ang pagtigas ni Junjun, kayo na po ang nakakaalam. Hindi na po ako magsalita, no? Kasi ang sa akin ay binibigay ko lang yung mga sanhi. Dahil hindi po tayo doktor na para mag-advise. Ngunit, hindi naman masama na pangsarili kong opinion o advice na ano lang, hinay-hinay. Hinay-hinay na lang kung meron ng mga sintomas tayong nararamdaman at talagang kailanganin ng pumunta o pumunta na sa mga professional na sinabi ko kanina sa disclaimer na kung merong mga problema sa kalusugan ay Pwede kayong kumonsulta agad sa mga medical professional kung may mga concerns kayo tungkol sa inyong kalusugan. Yan lang po ang tanging mai-advise ko. Magpakonsulta po tayo kung meron na kayong nararamdaman na sa tingin nyo na namumroblema na kayo. No, na talagang araw-araw na o parati na lang hindi na tumatayo si Manoy, ay kailangan na po natin ng agarang pagpakonsulta sa isang doktor o sa isang espesyalista o sa urologist na tinatawag. At ang panglas naman natin ay ang tinatawag na caffeinated drinks naman ito o inuming may mga caffeine. Bagamat nagbibigay ng pansamantalang enerhiya ang caffeine, ang labis na kape o at inumin na may caffeine ay maaring magdulot din ng dehydration na nagiging sanhi ng pagbabago sa daloy ng dugo at nakakaapekto rin ito sa pagtayo ni Junjun ayon sa mga pag-aaral. So ang ibig sabihin, kapag nasubrahan din ang pag-inom ng mga may laman na caffeine, tulad ng mga black coffee o kape ba dyan na basta merong laman na caffeine, ito po ay bagamat nagbibigay talaga ito ng pansamantalang enerhiya ayon sa mga pag-aaral. Ngunit magdulot ito ng dehydration. Yun po ang ibig sabihin na nagiging sanhi ng pagbabago sa daloy ng dugo at nakakaapekto ito sa pagtayo ni Junjun. Yun po ang ibig sabihin niya. So, ayan po guys. Sana nagustuhan nyo ang aking video ngayon. At doon sa mga hindi pa nakapag-subscribe, humihiling lang po ako ng kaunting pabor na isubscribe ang maliit na channel ni Ate Stella ninyo. Maraming salamat, hanggang sa muli ang inyong lingkod. Maraming salamat. Bye-bye!